kapit sa boat. Kapit ka dyan Yan ay kapit ko so, Hindi yeah. na po, hindi po. Huwag na po sasakay. Wow! Ice cream! Wala. Meron ako. Ay, meron oh, ako. Check mo no. yung white na bag. Oo. Dala ko wallet ko. Ice cream. Kaya flavors

aw you know. oh, wala wala signal pa Ganito po ang bibigay sa sa ko. sa naman ano. uh -huh. <laughs> <laughs> yung trust po kuya. Siyempre po kuya. ko naman po ko, ang contact number po sa inyo. Kasi hindi po, kung tong day to, kung tomorrow. text ko I ko, so, lang po Ano uh, mga flavor mo? May pinipig, keso, <laughs> ube, munggo, pandan, <laughs> <laughs> strawberry po Strawberry Ilang keso po? Ilang keso! po? Ikaw, ako keso Dalawa. Pinipig. Pinipig, Ay, pinipig na pala. Yun lang ako, kuya. Pinipig! <laughs> Tapo. pa? Ano ba yung ice cream? Sige. lang. pa yung keso? <laughs> Boss, may hand ka ba dyan? Ano <laughs> oh, yung keso? naka no, Pinipig ka naman. Wait lang. Doon. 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 Ayan lang. Sa buong tabang kinakain mo siya. No. Oh.

Wait lang. Wala akong talamin. Wala akong Sige po, pwede pa natin palitan po isa. Sige po, pwede pa palitan po isa.